Good day mga ka-road venture. Mm, topic natin ngayon about uh, fuel filter. Yan. Yan kasi medyo <laughs> sinisinok na yung <laughs> yung admin natin eh. Yung si Lexi sinisinok na. At sabihin mo naka L S D ka or <laughs> or naka four by four ka. <laughs> Kung ang fuel filter mo ay talagang madumi na, kailangan na talagang palitan. Kasi Uh, it, kasi ang function nito ay ang, ang function nito ay syempre fuel filter nga, di ba? So sinasala niya yung ano, yung pinifilter niya yung yung pumapasok na fuel bago pumasok yung fuel sa sa bago sunugin yan, bago pumasok at susunugin ng makina yung fuel natin, dito muna dadaan yon sa fuel filter. So kaya uh, advice ko lang din kung kung magpapagas kayo or or ba magpapagas kayo or or lagi kayo magpagas ng ano, uh, magpagas kayo at least uh, one fourth <laughs> or kalahati. Uh, huwag niyong hayaang ano, uh, mag-empty yung fuel tank nyo. Kasi kapag nag-empty yung fuel tank nyo dun sa indicator dun sa loob, syempre uh, may mga latak dyan sa fuel tank natin eh. So yung latak na yung mga kalakalawang na yun, yung mga mga contamin-, uh, contaminant na tinatawag nila. So yung mga fuel contaminant or yung mga latak na kalawang, eh, dun yun nahihigop nung ano, nahihigop yun papunta sa ano natin, sa makina. So syempre bago nga naman dadaan yun, dito muna dadaan yun. Syempre kung kasi hindi naman talaga ano eh, hindi naman totally hundred percent na nasasala niya, pero syempre mas maganda na yung malinis na na diesel or gasolina yung nilalagay natin. Kasi nga kasi nga mas maganda nga naman yung yung diesel or gas natin ay malinis. Kaya doon tayo magpagas sa ano, sa sa marami nagpapagas. Kasi syempre laging bago yung yung ano nila, yung yung diesel at gas nila doon. So dapat malinis rin yung yung pinapagas natin dito sa adventure natin. So sabi ko nga, yun yung mga sintomas nun kapag sinisinok-sinok. <laughs> Biglang ano alam mo, arangkada ka. Ang lakas-lakas. Tapos apak ka ngayon sa gasolinador, sa gas mo. Pag apak mo, biglang uh, lack of power na siya. <laughs> Nangihina na. Tapos sa akin kasi medyo umuusok eh. <laughs> Nangingitim na.
Tsaka ano, tsaka bigla na lang mawawalan ng ano, bigla na lang mawawalan ng power. Sa experience ng iba, uh, hard starting yan kapag kapag palitin na yung fuel filter nyo. Suggested nga nila ano, uh, three to six months dapat nagpapalit ka ng fuel filter. Pero syempre, di ba? Para sa akin kasi depende lang din sa gamit eh. Eto, bihira naman tong gamitin kaya <laughs> ngayon forty thousand na to o forty-one thousand, seven years na pala tong Advi ko, forty thousand na. Tapos ngayon lang papalitan yung <laughs> fuel filter. Ayun, talagang due date na rin talaga. Palitin na rin talaga. So umpisa na natin. Uh, step by step tayo kung paano magpalit ng fuel filter. And syempre unahin muna natin yung yung baterya. Yan. Tanggalin muna natin yan. So syempre, tanggalin muna natin yung baterya natin. Eh, para mas maluwang tayong makakilos. Kasi sa gabal eh, oh. So tanggalin muna natin yung tornilyo na to. Pati yung baterya, hatakin natin. So ayan, syempre. Ayan, medyo bigat din pala talaga. <laughs> So nababa na natin. So ayan. Ayan, tanggalin muna natin to. So para hindi tayo mahirapan, tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin yung wire na nakakabit dyan. Yan. Yan, ito. Tanggalin muna natin to. Tsaka ito. Yan, yan. Yan, naka ano yan eh, naka-clip yan eh. So gamit lang tayo ng flat screw. Ayan, kung kita nyo. Yan. Ayan, kung kita nyo yan. Yan, yan. Gamit lang tayo ng flat screw. Ah, uh, it, i, ano lang natin yan. I-flat screw lang natin pataas para mawala yung clip niya. So bale, so bale ka, kapag nataas nyo na yon, ugutin nyo lang sa likod yan. So yan, nahugot na natin. Yan. Tapos, ah, uh, so ito ngayon, di ba nahugot na natin to. Nahugot na natin, di ba? So pwede na natin yung ngayon tanggalin to. So pag open nito, clockwise. Clockwise to. Kasi mamaya kapag pag papalit natin, counterclockwise naman yung ano, yung kapag binalik natin.
So, <clears throat> ito na nga. Bale, pagtanggal niyan, pagtanggal ng fuel filter dito na stock, uh, ano yan, uh, clockwise. So medyo matigas konti. Yung iba kasi gumagamit yung parang kadena, parang script na ganyan, kadena. Tapos yung patulad pagpalit nung ano, nung, nung oil filter, parang ganun <laughs> din. Yan, may parang may kadena, tapos ginaganon nila. Mas madali nga naman yung maluwang. Pero kaya naman ng ano, ng dalawang kamay. Pinersa ko lang ng dalawang kamay. So ngayon, medyo niluwang, niluwangan ko na. So ngayon, kunin na natin. Yan. Clockwise lang po, clockwise. Tingnan natin kung ano itsura na ito. forty-one thousand plus yung tinakbo na ito. Sisinok-sinok na yun. <laughs> Kapag naggas ako, sisinok-sinok, nawawala ng power. So kapag ganyan, hard starting, sinisinok-sinok, ito ang salarin yan. So medyo mahabang ikot ah. Yan. Hmm. Oh! <laughs> Nalaglag pa. <laughs> Yan. So yung o-ring na to, napaka-importante rin to. So yung bago, lagyan natin ngayon. So maya drain muna natin. Tingnan natin yung laman nito, kung gaano kadumi. So wala na akong makita. Salin na natin to. Yan. Yun lang. So makikita nyo, <laughs> medyo madumi na nga din talaga. Ayan o. Ewan ko kita nyo. Ano, may mga latak-latak siya. Ewan ko kung ano yan. Siguro kalakalawang na yan. May mga small particles siya eh. So nilinis ko naman yung ano. Talagang palitin na talaga. So yan nga. Ayos na. Ayan o. Kung makita nyo sa loob, medyo kulay brown na siya eh. So iba kasi binubuksan nila to. Yan o, yung filter o. Sa gilid. Sa butas na yan. Talagang madumi naman talaga. So tanggalin muna natin to. Ito, itong puti na to. Oops. Tutulo pa. So yung diesel na yan, diyan tayo kukuha mamaya. Tapos lagay natin sa o-ring yan, yung rubber na yan. Sa o-ring ng bago. Diyan tayo kukuha para ilagay. So tanggalin muna natin itong puti. So tanggalin muna natin to. Yung parang pinaka-drain ano niya, <laughs> plug. At saka natin tanggalin yung puti. Palit natin sa bago.
Wala, pupugak-pugak na eh. So, gamit lang po tayo ng <laughs> yabe. So, medyo ano siya, ingat lang kasi medyo matigas eh. Baka makayod tong plastic. So, ang pagbukas nito, ano, uh, clockwise. Clockwise siya. Diba yung sa kabila, sa, oil, sa fuel filter counter. Tapos, ah, hindi. Ano rin, ano pala? Ah, uh, pag, pagbukas ng fuel filter, ano yan, ah, uh, uh, clockwise. Tapos pag, pagbalik mo, counter. So ito naman, clockwise. Pagbukas. Pagbalik, counter. Clockwise ang pagbukas yan. So linisin lang natin to. Nilinis rin kasi to. So ang paglinis na ito, ano lang, diesel lang din. Babad natin dito. Ayan. Oh, mas mamaya punasan natin. Pati yung drain plug, lagyan na lang din natin dyan. Mawala-wala yung kalakalawang na yan. So ayan, makita nyo. So ito yung ano, ito yung lumang o-ring. So kunin natin yung sa bago. Ito yung bago. Yan. Yan ang kakabit natin doon. So lagyan rin natin ng diesel yan. So ito yung stock. Ito yung bago. So Vic yung gamit natin, Vic. So ayan. May kulay kalawang sa loob eh, yung luma. Dito naman makita nyo. Uh, ayan, kasi puting-puti talaga yung loob. Sa kabila, nakalawang na yung gilid oh. Kita niya sa gilid. So malamang sa malamang, palitin na talaga yan. So pinalitan na natin yung ano, yung o-ring nito. Ito na yung sa Vic. Ito na yung sa Vic eh, yung o-ring na to. Ito na yung sa Vic na o-ring. So yan na yan, nilagay na natin yan. Ito yung luma. Yan. So itong yung o-ring rin na ito, yung rubber na to, kailangan nating punasan ng ano yan, diesel. Para hindi siya ano, hindi siya lumutong. At saka tatagal yung rubber na to. Yan. Yan. Wala yung mga ganyang o-ring, tago nyo lang. Kasi if ever na kailangan nyo, may reserba kayo. Yan.
Babalik na natin to. So makikita nyo, yun sa loob, oh, puting-puti. Puting-puti yung ano, yung fuel filter natin, yung filter natin, yan parang ano yan eh, parang <laughs> papel. Puting-puti, bagong-bago. So sa isa, kung makikita nyo sa loob, ayan, wala na. <laughs> Talagang ang dumi na sa loob. Talagang palitin na siya talaga. Ayan. So babalik na natin to. So kung paano nyo tinanggal yung fuel filter, ganyan din pagtanggal niyan. Uh, clockwise ang pagtanggal. Tapos kapag binalik nyo, counterclockwise. Yan. So balik na natin itong drain plug. At saka ba, ano pala, kapag naghigpit kayo, kapag naghigpit kayo nito, gamitan nyo na lang din ng yabe. Kasi hindi, kung, kung kamay lang, hindi siya ganun kahigpit. Just higpitan nyo lang konti ng yabe. So, ingat lang. Tandaan lang. So ayan na. Nakakabit na natin. So ayan na, nakabit na natin itong parang drain plug niya. So nakabit na rin natin to. So <laughs> ibalik na natin doon. So punasan ko muna para malinis. So balik na natin. Sabi ko nga kanina. So F Y I nga lang pala, itong plastic na to, tanggalin nyo na to. Pati itong rubber na to. Kasi kahit anong ikot nyo yan, <laughs> hindi, hindi papasok yan doon. Kasi yung stock, wala siyang ganyan. Wala siyang plastic at saka yung rubber na to, wala siya. Oh. So tanggalin lang natin yan para pumasok. Pumasok doon. Maibalik natin. So ayan na, wala na. Tinanggal ko na. Ano na, madali lang naman tanggalin. Napakaluwang lang naman. So balik na natin. So syempre malalaman yung stock yan, yung pangalan na fuel filter sa side na to. Itong side na to, pag ganyan. Itong bago dito. Ayan o, pansin nyo. Syempre, malaman nyo kung pinalitan ba o hindi. Syempre, mga bumibili na second hand, di ba? Kung alaga ba yung A D V na binili nyo. So, balik na natin. Wala nang plastic yan at saka rubber. So, nasalpak na konti. So, yan na. Yung ano lang, kamay na pwersa lang. Hindi, wag naman yung masyadong mahigpit. Ayan. Oops.
Ayan. Tumutunog pa. Mhm. Yun. Tamang higpit lang. Ayan. Okay na. Tapos, i-pump muna natin to. At least yung diesel uh, umakyat. Ayan, malambot eh. Kapag tumigas na, ibig sabihin, nakaakyat na yan. Yan na. Yan na, tumigas na. Ayos na. May isa pa. Yan na, lumalaban na. Ayos na yan. Umakyat na siya. So, ganun lang uli. Ibalik na lang, balik lang natin doon. Ayan, diyan. Yan, babalik lang natin diyan. Madali lang yan. So, sa ikot, sa, sa likod natin padaanin. So, di ano lang yan, di clip. Yun o, kita nyo, isalpak lang. Yun. Kapag narinig nyo yung tunog na yun, na click. May ganun talagang tunog, click. <laughs> Tapos yung kanina yung sinikwat nyo, ito, sinikwat nyo dito, ibalik nyo. Yan. Wala akong flat screw eh. Ayos na yan. Yan, alright. So, ayos na tayo. Konting linis lang. Balik ko na yung battery. Nabalik na natin yung baterya. So, ngayon, i-test drive natin syempre. <laughs> Kung may power na. Alright. So, yan. Sana nakatulong ako sa sa video na to.